Okay guys, nakapagpalit na ako ng tubig. one hundred percent ang pinalitan ko sa kanilang lahat. Ayan o, ang lilinis na ulit ng tubig nila. Pinakain ko na rin pala sila. So ito puro male to. Crown tail, double tail, at saka half moon. Ito yung mga female ko, tatlo. Kinukondisyon ko ulit silang tatlo. Ayan. Double tail, double tail, H M P K. Tapos ito yung mga bagong dating natin. Ayan. Inacclimate ko na sila. Acclimate ko lang sila kahit mga fifteen minutes siguro. Tapos meron pa doon. Ayan o. Ayan. Yan yung dalawang una kong i-breed pag kondisyon na. Sana meron na rin pwede sa female natin na sorority. Ayan o. Para makapag-pair na tayo ng H M P K to. Tapos ito puro H M P K din. Tapos ito may nahalong crown tail free. Pero sira-sira na yung pin niya. Pero normal lang naman yan. Tutubo naman ulit yan. Yan. Ano yan? Sampo. Yung bago ko, sampo. Ayan. Tapos, ayan. Siguro papakawala ko na sila dahil uulan na ulit. Dumilim na ulit. Umaraw na kanina eh. Ayan. Ito yung dalawa. Ito yung tingin ko lalabas na maganda eh. Kaya ito yung hiniwalay ko. Tapos nag-ready na rin ako ng B B S. Para bukas hatch na sila. Mga B B S egg to. Bukas hatch na sila. Sila yung ipapakain ko sa mga baby fry natin. Ito. Pakita ko sa inyo. Na hindi ko dapat pwedeng ipasilip. Pero papasilip ko lang sa inyo ng konting-konti lang. Sumara. Yan. Ito nga pala yung nanay niyan guys. Ayan. Double tail. Yan yung nanay niyan. Okay. Maya maya, after ng video na to, papakawalan ko na itong mga to dahil hindi ko mahawakan na maayos. Kaya hindi ko na maibibideo siguro hanggang next time na lang. So, peace.